Good morning guys. Ngayong umaga ito papakain tayo. Ayan, kung nakikita nyo yung ating mga guppies na yan. Halos mga buntis na yan. At rito. Maski rito sa kabilang ano natin ito. Ayan, mga buntis na rin yan. Ito na, dito naman sa kabila, ano yan. Kasama na lang dyan yung male at saka yung mga ano nila, yung mga fry. Dito sa kabila naman yung plant blue panda natin. Ayan, meron pa ding yung dalawa. Halos buried pa yung tatlo. Pero may nag-drop na dyan yung pinakamalaki. Nakapag-drop na siguro mga 20 plus mahigit na ano, ayan, medyo malalaki na. Kasama na dyan yung fry. Tapos ito yung isa pa nating ano rito ng feeder. Bali yung female na nandito, sinama natin dito sa kabila. Tapos ito naman yung ano natin, mga AFR, nag-uwi na tayo rito. Ayan, ito yung mga AFR natin. Tapos ito yung ating yellow snake skin. Ayan. Natin yung ating male na snake skin. Ito naman yung red metal snake skin yan. Ito yun yung bago natin na ano. So ayan, mga ano na yan. Try natin paramihin. Bali dito yun ang galing guys. Nag-anak to ng itong ating yellow snake skin na to. Ng ito yung mga inilabas niya. So ibig sabihin merong strain to na ano rito na pula. So kaya nagkaroon sila ng yan. Metal red snake skin yan na yan. Ang gaganda yan. Tapos ito, inano natin yung mga male natin. Tapos ito naman yung ating mga leopard, yellow leopard. So itong strain na to, bali dalawa yung nilalabas niya. Yung leopard na yun, at saka itong ano na to, sa kanya galing itong dalawang ano na yan, kulay na yan, o yung pattern na yan, galing yan dito guys. So ito, tetry natin ito na ito, sinama ko ng dalawang female, pero meron pa rin akong iniwan na ganyan dun sa Laguna. So tatry natin kung magiging ano yan, na pag lumabas siya, marami pa rin ganyan. So pag ano yan, dadire-diretso na lang natin. Tapos ito yung ating mga pure na AFR.
So, ayan. So, ayan yung mga ano natin na hindi ko pa nga naayos masyado rito sa taas eh. So, pagka ano, yung ibang strain natin doon, iuwi rin natin. Tapos, pagka ano, iwan na lang yung iba doon na bahala na yung ate ko na magparami. Pero ito, mga paparamihin natin. Bali ito, guys, bali ang ano nito, original na parent nito, red mosaic yung tatay, tapos AFR yung nanay. So, mas nangyari lang, mas tumingkad, tapos nagkaroon ng parang pinaka-pattern ng mosaic yung mga male. Mas matingkad siya doon sa original na red mosaic yung ano, yung pagka-red niya. Tapos may batik-batik siya na ano doon sa dulo. Tapos ito naman, naging parang red imperial. So, ang ano niyan ay, ang nanay niyan ay AFR, tapos blue panda yung ano, nanay. Ay, blue panda yung tatay, AFR yung nanay. So, pag tinignan mo naman yung ito naman, ang pattern naman nito nung mga female, yung parang ano ng araw na yellow yung gitna, tapos reddish yung outer, yung palabas ng buntot. Ganun siya ang kulay. So, ayan o, mga buntis na rin yan na yun, nakikita nyo ayun. Pati rito yung EBM natin. So, yung EBM natin, yung malalaki natin ng mga female, yung na ano, mas malalaki pa doon sa isa na yun, na andun sa Laguna, iniwan natin. Pero try ko rin baka pagka ano, kukunin ko rin yun. Iwan ko na lang doon yung mga naging anak. Para yun na lang ang paramihin ng kapatid. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo yung update natin tsaka yung pag-ano natin pakain dito sa ating mga alaga. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping!